Yes, ang ating topic for the day. Inaawitan ni Vice Ganda si Aga Muhlach para maging co-host ang anak nitong si Andres sa It's Showtime. Sa tingin ninyo, dapat bang pagbigyan ni Aga ang kahilingan ni Vice to think na ang kakambal ni Andres na si Atasha ay nasa Eat Bulaga na katapat ng It's Showtime? Ayan.
Yan.
Kasi ito mga friendship, si Aga Muhlach nag-guest doon sa vlog. Merong sariling ano, YouTube channel, di ba, ni Vice Ganda.
Oo. Mm.
So sabi niya, uy, kasi gwapo-gwapo naman talaga ni Andres. Uy, gawin mo naman mapasama sa Showtime, di ba? So ayan, dapat mong pagbigyan.
Oo.
Tayo na naman dalawa.
Diyos ko! Maybe na naman ako! Kaya dalawa magdedebate, mga friendship ko!
Yan. So dapat ba pumayag si Aga Muhlach? Bakit naman hindi? Kung tama ang presyo, kung maganda ang exposure, di ba? At talaga namang makakatulong para sa career at gusto ni Andres, bakit hindi papayag si Aga? Go, go, go! Kahit naman, siyempre iba sa showbiz, di ba?
Oo.
Walang personalan, trabaho lang. Kahit yung isang anak niya nasa Eat Bulaga, okay lang na nasa Showtime yung isa. Mas masaya nga yun eh. Nagkakaroon ng comparison, papanoorin mo yung isa, papanoorin mo yung isa, parang ganon.
Oo. Para sa akin, no.
Oo.
Siyempre, competition yun eh. Dapat sa magkapatid, wala ring competition. Tsaka, mahirapang manood si Aga at tsaka si Charlene.
Mm.
'Di ba? Although, alam kong marami silang TV sa bahay, ha? <laughs> Ibig sabihin, mahirap tutukan.
Binasted pa yan.
'Di ba, mahirap tutukan yung isang anak mo, tapos yung isang anak mo. Ang tawag doon, respect. 'Di ba? So, hindi dapat sila pumayag. Dahil dapat ang tutok ng suporta nila dito kay Atasha na unang nag-Eat Bulaga bago dito kay Andres. Siguro si Andres pwede sa ibang show. So para sa akin, no.
Sabi mo nga, pwede sa ibang show. Oh, di ba kung nasa Eat Bulaga, di sa It's Showtime.
Mm. Oo, hindi.
Oh, magkaibang show.
Sa ibang show na hindi magkatapat.
Magkatapat. Ay, ganon.
Oo, para sa akin.
Oo.
Kaya no talaga, hindi dapat pumayag si Aga. Kasi ang mga ano naman, ang mga netizens naman, ba't naman pumayag na naman sila? Alam naman nilang magkatapat yung show. Magkakaroon ng comparison, masasaktan lang yung mga anak niya.
Ganon ba yon?
At sila, oo, bakit pinayagan?
Ganon. Pero syempre, di ba, sa showbiz naman, nasanay naman tayo na ano, okay lang magtapatan, walang personalan, trabaho lang, paulit-ulit na ganyan sinasabi, di ba? Parang ano, syempre kung may offers kay Andres na mag-host sa It's Showtime, eh kung wala namang offer sa Eat Bulaga, syempre para naman sa karir ng isang anak, bakit hindi? Bigyan ng chance kung gusto ni Andres din na ano, magkaroon ng exposure at pumasok na sa showbiz, parang ganon.
Oh.
Oo, kung gusto naman niya magkaroon ng exposure, wag na sa It's Showtime.
Oh,
Para sa akin, sa ibang show na lang. Kasi nga parang ang hirap talaga pag magkatapat.
So, doon na lang siya sa ano.
'Di ba?
ganon.
Oo.
Kumbaga yung competition sa magkapatid, hindi dapat nangyayari yun.
Hindi lang naman sa magkapatid yan, ha. Siyempre may iba-ibang host eh.
Mm.
Kumbaga pansahog lang naman si Andres din. Parang si Atasha, pansahog din sa Eat Bulaga. Parang ganon.
Oo, pero hindi mo maiiwasan na i-compare, 'di ba?
Ganon.
Oo. So ako stick talaga ako sa no.
Pero kayo mga friendship, pare-pares naman kayo may mga puntos na kanya-kanyang nire-raise.
Ganon na naman, pareho lang may point.
Oh, nire-raise.
Oh.
Tama naman yung mga opinion. Sabi nga, mga opinion ay walang mali. Diba?
Okay.
So, si Andres, kung pagbibigyan ni Aga, wala namang masama. Kasi totoo naman sabi ko, friendship, kumbaga, trabaho din nyo para kung gusto nyo talaga mag-artista, eh yung magiging way, para kapag ikaw may regular show, madali kang makikilala. Trabaho din, what if gusto rin ng anak, oh, pa, gusto ko naman ng showtime, masaya, di ba? Ah, minsan nga, mga magkakaibigan naman, nagtatapatan ng show, magkaibigan, eh, ba't mo ba katapat ng show? Eto, trabaho nga, yung sinasabi nga, Paul, walang personalan.
Mm.
Totoo yung kay Friendship Rolda.
Mm.
Sa kabilang banda naman to si Mildred kasi nga, teka muna, anak sa anak, pagkukumpetensyahin competition mo,
Kompetensya? Oh.
Oo.
para, teka lang, di ba, parang, yung nga, paano rin, although may remote control naman, tayo, palipat-lipat naman, di ba?
Nakakahilo yun 'no?
Pero, pareho mo naman, pagpadalastas, patalastas, nilipat mo sa kabila, o di remote control. So, masusuportahan mo both.
Ah!
So, pare-pares kayong may mga puntos. So, nandun pa rin, pero ang talagang magde-decide ay si Aga Muhlach kung pagbibigyan ba niya ang kahilingan ni Vice Ganda na yun po ay nangyari sa vlog ni Vice na naging guest si Aga na hiniling niya kay Aga na maging showtime.
Pero parang pabiro lang naman kay Vice yun eh.
Oo,
Pabiro.
Hindi seryosohan, di ba?
oo.
Correct. Oo, ganun lang naman si Vice eh.
Oo.
Oo.
Kasi alam niya naman, ay, nandun naman yung isang anak mo, sa amin naman, di ba? Oo.
Correct.
Okay.
Magugulat na lang tayo kung si ano pala, Andres ay
Andres.
Andres.
mapupunta doon sa, ano ba yung masayang tahanan? Pinakamasayang tahanan. Ano ba yung title nun?
Tahanang pinakamasaya.
<laughs> No, tahanan. Yung pala napunta doon sa tahanang pinakamasaya, di ba? Anyways, kayo mga classmates, comment-comment lang po kung sa tingin nyo, dapat bang pagbigyan si Aga na mapabilang sa It's Showtime ang kanyang anak na si Andres, na makakatapat naman ito ng Eat Bulaga kung sana'y nandun ang kambal ni Andres na si Atasha.